Yun, shoutout mga kadiskarte. Pasyal tayo sa kubo. Uy, may ano na. PlayStation ano to, nyor?
PSP.
PS3? Ayun oh. Oh, tapos may kisame na. Wow, bonggang-bongga na lahat. Ito ba dati? Itong ano?
Alin?
Ito?
Dati na yan.
Ayun oh. Ba? <laughs> Ang ganda na naman siya, no? May shower na.
Siyempre.
Bongga na, no? Ay, ay. May ano na pala, may exhaust. Yun nga lang ilaw.
Hindi na mo lang. Biglayin mo na.
Wow! O, tapos may... Para talaga nasa hotel na. <laughs> Ganda. Ito ba lababo dati?
Kinabit ko lang din.
Nakalimutan ko na kasi. <laughs> Ayos ah. Sarap tumamay, miss. Oh, pati dito meron na. Oh, ito ang lawak na ng kama. Wow, bonggicious.
Ano to? Kain ng ano, gamo-gamo?
Nang.
Parang hindi naman dumi ng ano, ng gamo-gamo.
Ganda na.
Ipot nila.
Alin? Yun, shout out. <laughs> Tingin. Ay, ito yung dating ano.
Ipot siguro nila yan. Ito ang gagawin kong kasunod to.
Ito nga. Alin?
Itong kitchen. Bubuuin ko na to eh.
Hanggang dyan sa likod.
Tapos dito swimming pool.
Swimming pool na talaga.
Nahihirap.
Ay, ayun na yung ano. Uy, hinog na nyor yung ano, bunga oh.
Oo nga eh.
Ano yan? Paano yan tubig niyan, nyor? Nakaano na sa ano yan?
Deep well. Wala na dyan sa harap. Yan ba?
Ah, oo nga pala. Hindi ko napansin. Wala na pala yung poso dito. Oh. Ayos pala, no? Minsan pala makabakas, maano dito. Staycation. O, yung mga gusto mag-staycation dyan. <laughs> Magkano ba ang rate?
5,000 per night.
Eto, anong ginawa mo dito? Swimming pool.
Swimming pool.
Hmm.
Ah, talaga yung kalamansi, 3 piraso na lang oh.
May ano yan, baka fruit bat yan. Dito po tayo sa famous farm. Ay, ito pala. Tapos mo yung setup ang ano. Ayan oh. May tubig na dito. Hindi kayo maano. Ayun yung ano, papaya oh.
Pakataas kasi.
Wala nang panungkit yan. At tinabas mo na yung mga Madre de Aguas dito.
Tanggal lahat.
Oo nga eh, kasi wala na rin naman mangangailangan nun eh. Ayun, nalaglag lang yun oh. Baka bulok na rin yun. Ayan na. Yung duhat ba? Ayan po. Saan mo si set up yung ano, swimming pool?
Yan, yung malalim na yan.
Ah, dito pala. Ayan oh. Pag ano, pwede na kayo magpabook mga kadiskarte. Dito sa farm.
Lalagyan ng swimming pool. Imagine, gusto ko sana sukatin para naisip ko pa nga kung square lang o ano.
Oh. Pahaba.
Yung kidney pool, yung medyo bilog.
Ah, oh, pwede rin. Pwede, iaano mo na dyan yung ano ba to, yung medyo kuhanin mo na sa hubog niyang ano, no?
Gusto ko rin kasi consider yung puno kung sakali hindi na putulin.
O, kaso naman,
Hindi na kasi yan. Masirain yung swimming pool.
oo, kasi yung ugat.
Full grown na yan, hindi na siguro hindi nagagalaw ang ugat.
Bagay, hindi na masyadong ano yan. Yun nga lang, yung ano niya, yung, ay, hindi, maglalagay ka ng net. Kasi magdudumi sa pool yung ano eh. Di ba?
Oo, maglalagay talaga ng cover.
Cover. Parang kahit, parang lambat lang. Ayun po. Ayun, ganda na ng ano, ng kubo. Dito na lang, Kiki, sa memo pa yan.
Ah, lahat yan. Cover yan.
Ayos oh. Ayun po.
Sabi sa'yo, sa akin ba yan?
Ayun oh. Oh, sa mga nakakaalam dyan. <laughs> Di ba tayo malason dyan?
Dito tayo sa farm.
May aso siguro na ano.
Naluka yung basura. Kaya dapat yung pag ano eh. Pinaikot naman dyan eh. Ito yung mga motor ni Big Bro. Ay, ni brother. Dito dati yung manuka namin. Nga lang inano na eh. Dinispose na gawa ng ano. Wala na mag-aalaga. Buntis na kasi si Mrs. eh.
Lakas ng tubig dito. Ewan ko kung marami pang laman pero
<laughs> Ayan. Ayun oh. Talaga naman. Ayos pala. No? Ayun yung tangke no.
nilagay ko dito yung swimming pool. Saglit lang, puno agad eh.
<laughs>
Yung inflatable.
Oo nga. Yung swimming pool ni Margaret andyan sa ano, sa kabila. Yun oh. Hindi ko na nga naasikaso tanggalin to eh. Kung ano. Ano yung papagawa mo scrambler niya itong ano? Oh, ayos yan. Ganda. Ngayon mga kadiskarte. Pumasyal tayo dito sa farm. Nakakatawa, ang ganda na ng ano, kubo.
Hindi naman kailangan dito.
Dito po ayan, sa Nusa. Saka yun oh, yung basketball court ko. Bago na yung board. Eh. Yun. Ano, nakuha mo na yung gamit? Kami kinuha rin tayong ano, gamit. Para sa pagpapakabit natin ng aircon. Ayun, solar pa rin. Oo nga pala, no. Kasi wala pang connection. Pero ang lakas ng ano, no. Ang laki niya, no. Ayun, shout out.
Ano pa, isa lang kasi yan. Mahina lang din ang kaya niya, pero at least.
Pag ano, pwedeng dagdagan, no. Ayan, may gate na rin. Oh, tinaasan na. Ano yun? Akala ko lock. <laughs> Ayan po. Shout out. Papasyal tayo sa farm. Sa saan ba to? Ay.
Kulang to sa prayer.
Yeah. Yun, let's go.
Margaret. Bye. Tayo sa fountain. Sa pool. Naligo ka na. Na. Don't put your lollipop on the water. Ha? Okay. Yan na. Shout out.
Dad, you took our food. Dad, where's the phone? I look like a mermaid. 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 Mom, Dad, I have a mermaid. I have four mermaid. I have.